Hello guys, a blessed Friday afternoon, and this is Ron Singson Vlogs, and kumusta po kayo? And I hope na sa mabuting kalagayan po kayo, guys. And yung mga hindi pa po naka subscribe sa aking channel, please do subscribe and like, share and comment na rin itong ating gagawing video. Okay guys, pag-usapan natin muli ang ating kababayan na si Roland Abante or Bunot. And sad to say na hindi siya nakapasok sa elimination round, no, na sa finals, no. And happy naman tayo dahil nakapasok ang ating dalawang kababayan na si Ana de Guzman at Shadow Ace. And congratulations sa inyong dalawa. And guys, ito nga po ang pinag-usapan natin ngayon sa buong dito sa social media at dito sa YT, sa ating YouTube channel. Mga komento na may kanya-kanya naman tayong pahayag, guys, about sa lahat, no, and lalong-lalo na itong ating kababayan na si Roland Abante. And maraming kasing mga nagsasabi na bakit pinipili ni Simon yung kanta na hindi bagay sa kanya, hindi bagay kay Bunot, no? Anong masasabi niyo yan dyan, guys, no? Ako sa aking, for me, sa aking, kumbaga sa aking reaction or sa aking conclusion about that, bilang isang mang-aawit din, yung bagay talaga sa boses ni Bunot, ni Roland Abante, eh, yung mga parang mga husky voice na like yung Michael Bolton, di ba? Mga matataas na boses na like Michael Bolton. Dapat ganun talaga ang sinusunod-sunod niya yung mga kanta, no? And maraming nagsasabi, maraming nagkomento na bakit yun yung kinanta ni Roland Abante, ating kababayan, para sa makapasok sana siya sa finals. And yun po guys, malaya naman kayong makabigay ng inyong pahayag, inyong komento dito at please dito lang guys, mag-comment lang po kayo about sa itong pangyayari na kay Bunot, no, na hindi siya makapasok, but mayroon pa siyang chance, guys. He still have a chance. Baka mapili siya sa wild card, no? Baka mapick siya, mapili siya, mabunot siya. Tamang-tama, Bunot Roland, Bunot Abante. Sana <laughs> mabunutan yung pangalan niya during sa wild card, no? Mapili siya, mabunot siya. So ipapanalangin na lang natin, guys. Let us pray for him and proud proud pa rin tayo about kay itong sitwasyon ni Roland Abante. And marami pa namang tsansa na marami pang mga ano dyan, mga contest or mga about sa singing, no, na marami pa siyang dapat talaga na maabot or dapat niyang abutin dahil karapat-dapat naman din siya dahil sa kanyang passion sa singing. Okay guys, sabi ko nga malaya kayong magkomento dyan sa ating comments. Paki-like, share, comments, and subscribe na rin sa ating channels guys. Okay? Thank you so much and mag-ingat po kayo. God bless. Bye!